Bagamat wala ng bagyong nananalasa sa loob ng Philippine Area of Responsibility, tuloy-tuloy pa rin ang napakalakas na buhos ng ulan at pag-ihip ng hangin sa Baguio City at ilan pang mga karatig probinsya. Dulot ito ng habagat. Sa mga ganitong pagkakataon, isa sa mga binabantayan ni Erica ang suspension ng klase lalo pat nasa unang baitang pa lamang ang kanyang anak.
Ngayong kuwan naman po, sa akin naman po, dapat minsan nasa discretion na rin po ng parents kung papasukin po natin yung mga anak po natin, lalo na kung ganito yung panahon. Kahit na sinasabi po nung ilan na kailangan mag-antay ng suspension dahil yung ibang anak nila ayaw naman mag-absent. Pero para sa akin as parent, mas i-prioritize na lang natin yung safety nila kaysa yung mag-absent yung bata. Okay lang naman yun, babawi na lang sa ibang activities. Kasi hindi naman pare-parehas yung tinitirhan ng bawat bata eh. Saan manggagaling, kung saan yung school nila, parang ganun po. Kaya parang priority pa rin sana kahit na walang suspension or kwan, nasa ano na lang po ng parents yun.
Sa lungsod ng Baguio, naging mainit na diskusyon ang pagsususpinde ng klase. Madalas kasi ay sa pamahalaang lungsod nanggagaling ang anunsyo.
Sana yung DepEd na lang, sila na lang yung talagang number one na magmamahala sa announcement or suspension ng classes.
Base sa DepEd Order No. 37 Series of 2002, otomatikong sinususpende ang klase sa mga lugar na nasa ilalim ng storm signal mula sa PAGASA. Suspendido ang klase ng mga kinder kapag signal number 1, hanggang high school naman ang walang klase kapag signal number 2, habang lahat ng antas sa ilalim ng storm signal number 3. Pero kung wala namang storm signal at mga banta mula sa tuloy-tuloy na pag-uulan, baha o pagguho, maaaring ang alkalde ng lungsod ang magdeklara ng suspensyon. Pero ibabase pa rin ito sa rekomendasyon at pag-aaral ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa naunang pahayag ni Mayor Benjamin Magalong, kinlaro nito na may sinusunod raw ang lungsod ng Baguio na protocol sa pagsususpinde ng klase.
DepEd nga nahihirapan, sabi na, "Mayor, ikaw na lang magkuan, ikaw na lang mag-determine kung may cancellation ng klase." Kasi you have to be technically knowledgeable din kung ano yung ibig sabihin ng 3 millimeter of rainfall, 4 millimeter of rainfall, or the amount of rainfall for that particular day. Dapat alam mo lahat yan at ma-interpret mo lahat yan bago ka mag-cancel ng klase. Especially kung walang typhoon signal. Kung may typhoon signal, alam kaagad natin, madali rin kaagad. Kailangan mo rin ma-interpret kung ano ibig sabihin ng yellow rain, or yellow rainfall, orange rainfall, red rainfall. Dapat alam mo rin yun kung ano yun. At in layman's term, paano mo i-interpret yun?
So, nung binanggit ko lahat yan sa DepEd, sabi ng DepEd, "Sir," kasi sabi nung circular, memorandum circular, dapat DepEd ang nagre-request sa akin. So, ang nangyayari ngayon is, I'm making the decision, pero I have to consult. So, tinatawagan ko lahat yan. Every time I cancel classes, tinatawagan ko lahat yan. Tinatawagan ko yung DepEd. Tinatawagan ko yung mga university presidents. Para at least may alignment lahat, hindi nabibigla lang.
Sa Baguio City, ang CDRRMO ang siyang nagsasagawa ng on-the-ground monitoring at risk assessment mula sa landslide-prone areas hanggang sa mga saradong kalsada bago isumite ang kanilang rekomendasyon sa tanggapan ng alkalde. Samantala, nakasaad naman sa Executive Order No. 66 Series of 2012 na ang suspensyon ng klase ay nasa kamay ng local chief executive ng bawat lungsod, bayan o probinsya. Ibig sabihin, may kapangyarihan ang mayor at governor na magdeklara ng kanselasyon base na rin sa sitwasyon. Sa umiinit na diskusyon tungkol sa sino nga ba ang may responsibilidad sa pag-aanunsyo ng suspension of classes, hiling ng maraming magulang at maging mag-aaral, magkaisa ang mga opisina ng pamahalaan para masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa mga panahon ng sakuna. Vanessa Bugtong, RNG News.